Hindi matanggihan ni Emilio ang Ninong Ramon niya, kaya pumayag siya sa hiling nito na alamin kung karapat-dapat ba nitong maging tagapagmana ang nawalay nitong apo na si Andrea. Para maisagawa ang plano, kailangang magpanggap ni Emilio na isang ordinaryong empleyado. Si Andrea kasi ay isang janitress. Pero walang balak si Emilio na magkagusto kay Andrea, lalo na at hindi ang kagaya nito ang tipo niya sa babae. Si Andrea kasi ang tipo ng babae na seryoso at kailanman ay walang balak si Emilio na lumagay sa tahimik. Plano niyang maging binata habang buhay, kaya ang gusto niyang karelasyon ay iyong hindi manghihingi ng commitment. At hindi ganong klase ng babae si Andrea. Idagdag pang apo ito ng kanyang Ninong Ramon. Subalit may kung ano kay Andrea na nagpapabago ng tibok ng puso niya. At hindi iyon magawang labanan ng binata. Pinakialaman niya ang babaeng hindi niya dapat mahalin man lang. At ngayon, namomroblema siya. Dahil nagpakita si Andrea dala ang balitang dinadala nito sa sinapupunan ng kanyang anak. Ano kaya ang kahihinatnan kapag nalaman nito ni Don Ramon? At paano ipapaliwanag ni Emilio sa dalaga ang katotohanan ng paglapit niya rito? Magandang araw, Angels! Isa na namang series story ang nais kong ibahagi sa inyo na sana ay magbigay inspirasyon at kilig sa bawat isa. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick din ang subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Kailangan ko ng pabor. Saad ni Ramon Cervantes. Isang tawag lang mula rito ay iniwan ni Emilio ang ginagawa upang puntahan ang Ninong Ramon niya sa Cebu. Hindi idinitalya ng ninong niya ang dahilan ng pagpapatawag sa kanya dahil hindi raw iyon dapat na pag-usapan lang basta sa telepono. Hindi si Emilio ang tipo ng taong sunod-sunuran sa gusto ng iba. Sa edad na trenta y uno, ay kilala siya sa mundo ng pagnenegosyo na mataktika at dominante. Dahilan upang tanghalin siyang isa sa mga pinakabatang billionaire sa buong mundo.
Patunay roon ang bodyguards, limousines, private jets, at properties na pag-aari niya. Ngunit ibang kaso ang setenta y singko anyos na si Ramon Cervantes. Malaki ang utang na loob niya sa ninong niya dahil ito ang tumayong pangalawang ama sa kanya sa loob ng maraming taon na nasa Maynila siya at malayo sa kanyang pamilya. A self-made businessman, si Don Ramon Cervantes ay isang multimillionaire na nagmamay-ari ng chain of hotels na nagkalat sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit kung gaano katagumpay sa negosyo ang ninong niya, kabaliktaran naman iyon ng pribado nitong buhay. Nawala sa panganganak sa pangatlong anak ang pinakamamahal nitong asawa. Ang tatlong anak nito ay nagsilaking spoiled, tamad, at maluluho na maraming beses nang naging kahihiyan ng mabait at respetadong ama ng mga to. Ang Ninong Ramon din niya ang nagpatibay sa paniniwala ni Emilio na ang isang lalaking may matinong kaalaman ay hindi dapat magpamilya. Naniniwala rin siya ang karamihan sa mga anak ay maraming problema lang ang idudulot. Sino siya? Walang paligoy-ligoy na tanong ni Emilio. Ang tinutukoy niya ay ang babaeng nasa file na iniabot sa kanya ng Ninong Ramon niya nang marating niya ang mansyon nito. Basahin mo, iho. May diin itong sabi, kasabay ng pagbuntong hininga dahil sa pagkainis. Binuklat ni Ramon ang manipis na file. Walang halaga sa kanya ang pangalang Andrea del Rosario. At habang nagpapatuloy siya sa pagbabasa, lalong hindi niya makita ang kaugnayan niyon sa binabasa niya. Siya si Andrea. Anang ninong niya. Magkapangalan sila ng asawa ko. Naguluhan si Emilio sa kaunting nabasa niya. Si Andrea del Rosario ay lumaki sa bahay ampunan at nagtatrabaho bilang isang janitress. Walang kakaiba sa buhay ng dalaga, kaya hindi niya maintindihan ang matinding interes ng ninong niya sa babae. Apo ko siya. Seryosong saad ni Don Ramon. Manghang na patitig naman si Emilio dito. Kailan pa? Gusto ka bang perahan ng babaeng to o anuman? Bagay na bagay kasi papagawa ko, iho. Nasisiyahang sabi ng ninong niya. Pero hindi, Emilio. Ang pagkakaalam ko ay ni hindi nga niya alam kung sino ko. Gusto ko siyang makausap at makilala. Dumako muli ang paningin ni Emilio sa litrato. Isang ordinaryong babae, may matang walang emosyon at walang mababakas na personalidad. Paano niyo naman nasabing apo mo ang Andrea na to? Labag man sa kalooban ng naging pag-amin ng ninong niya.
Anak siya ni Jake, ang bunso ko. Nakabuntis si Jake habang nagtatrabaho sa hotel ko sa Makati. Kung trabaho nga bang matatawag ang ginawa niya habang naroon siya. Dagdag nito, kasabay ng pagak na tawa. Hindi niya pinakasalan ng babae at iniwan niyang mag-ina bago pa man siya nawala. Labing limang taon na ang nakararaan. Pinuntahan ko at kinausap ako ni Ivy Del Rosario, nanay ni Andrea, at nanghingi siya ng pinansyal na suporta at nagbigay naman ako. Sa pamamagitan ng D N A testing ay natitiyak kong apo ko si Andrea. Ngunit sa hindi malamang kadahilanan ay hindi nagamit ni Andrea ang perang ibinigay ko at iniwan siya ng nanay niya sa bahay ampunan. Kawawa naman siya. Komento ni Emilio. Higit pa roon ang nangyari kay Andrea. Lumaki siya sa hirap kaya nakokonsensya ako. Pag-amin ng ninong niya. Apo ko siya at maaaring siya ang maging tagapagmana ko. Naalarma si Emilio sa sinabi ng ninong niya. Tagapagmana mo? Isang babaeng hindi mo pa nakikita? At paano naman ang pamilya mo? Wala akong apo sa anak kong babae na nakatatlong asawa na at may klase ng pamumuhay na hindi kayang suportahan ng mga naging asawa niya kahit pa mayayaman din ang mga to. Walang emosyong sabi ni Don Ramon. Ang natitira ko namang anak na lalaki ay maraming bisyo. Ang dalawang apo ko namang lalaki ay tulad din ng kanilang mga magulang. Lahat sila iresponsable at maluluho at iniimbestigahan sa pagnanakaw sa isa sa mga hotel ko. Wala akong intensyon na pamanahan sila. Ngunit kung karapat-dapat itong apo kong babae na si Andrea, ay iiwan ko sa kanya ang malaking bahagi ng kayamanan ko. Ano ang ibig mong sabihin na karapat-dapat? Tanong ni Emilio. Kung disente siyang babae at may mabuting puso, tatanggapin ko siya sa pamamahay ko. Isa kang lalaking may dangal at may kontrol sa sarili, Emilio. Kaya ipagkakatiwala ko sa'yo ang pagkilati sa pagkatao ni Andrea. Nagsalubong ang kanyang mga kilay. Ako? Anong kinalaman ko rito? Bakit hindi ikaw ang makipagkita sa Andrea na to? Pwede siyang umarte at magkunwari para lang makuha ang loob ko. Bumuntong hininga ang ninong niya. Kitang-kita sa mukha nito ang mga taon ng kabiguan at kawalang tiwala sa sarili. Hindi ko mapagkakatiwalaan ang sarili kong pagpapasya dahil desperado akong makita si Andrea na kakaiba sa pamilya ko.
Maraming beses na akong pinagsinungalingan at niloko ng mga anak ko pagdating sa pera. At iba pang bagay, Emilio. Ayokong umasa para lang maloko uli sa bandang huli. Isa pala siyang janitress. Wala kaming something in common. Kaya paano ko makikipagkilala sa kanya nang hindi siya nagdududa? Kunin mo ang serbisyo ng cleaning agency niya sa company mo. Tiwalang sagot ng ninong niya. Alam kong malaking pabor ang hinihingi ko at abala kang tao. Pero sino ang pwede kong pagkatiwalaan na gumawa nito? Ang anak ko o isa sa mga hindi mapagkakatiwalaan kong apo? Alam kong hindi sila magiging patas. Ituturing nila si Andrea na kakompetensya sa mamanahin nila. Ganon na nga, Ninong. Tila nakahinga ng maluwag ang ninong niya dahil sa mabilis niyang pagkaunawa. Ituturing ko itong isang malaking utang na loob, Emilio. At kung sa tingin mo ay pera din ang habol ni Andrea at hindi siya mapagkakatiwalaan, hindi mo na kailangang ipaalam sa akin. Gusto ko lang malaman kung pwede ko ba siyang maging tagapagmana. Seryoso pa rin na saad ni Don Ramon. Pag-iisipan ko. Labag man sa loob na tugon ni Emilio. Bilis-bilisan mo lang at hindi na ako bumabata. May dapat ba akong malaman? May igting na tanong ni Emilio. Nag-aalala siyang baka may sakit ang ninong niya at nililihim nito iyon. Naantig ang kanyang loob na gano'n na lang ang tiwala nito sa kanya, pero hindi niya gusto ang pinagagawa nito. Wala kang dapat ipag-alala, Emilio. Sa kabila niyon ay nag-aalala pa rin ang binata. Pero hindi naman niya magawang magtanong dahil sa katigasan ng ulo na makikita sa mukha ng ninong niya. Ipinagtataka niya ang kaprangkahan nito. Nilunok nito ang pride at inaming isang malaking kabiguan ng tatlong anak. Alam niyang hindi nito gustong magdagdag ng bagong pasanin, pero hindi niya gusto ang paraan nito ng pagharap sa problema. Kung si Andrea nga ang apong inaasam mo, ano sa palagay mo ang mararamdaman niya kapag nalaman niyang inaanak mo ko at set up ang lahat? Maiintindihan niya kung bakit kapag nakilala niya ang mga anak at apo ko. Kumpiyansang sagot ng ninong niya. Ito lang ang paraan para mapalapit siya sa akin. Magulo ang isip na lumipad pabalik sa Maynila si Emilio. Isa siyang kilalang negosyante na laging nauuna sa mga kakompetensya niya at naliligayahang makita ang mga ito na malugi.
Ano ang malalaman niya sa pagkilatis? Kung karapat-dapat bang maging tagapagmana ang nawawalang apo ng Ninong Ramon niya? Isa yung hamon na hindi niya gusto, lalo na't itinuturing niya ang sarili na tipo ng taong hindi people person. Istrikto siya at iilang tao lang ang pinagkakatiwalaan. Iniiwasan niya ang mga babaeng ang gusto ay commitment. At iyong iba na nakakasama niya ay alam niyang parehas lamang sila ng gusto. Ano ba ang espesyal sa trabaho sa opisinang to? Naiinip na tanong ni Zenny, kasamahan ni Andrea sa trabaho. Bakit kailangang lumipat tayo rito? Pinigilan ni Andrea ang mapabuntong hininga habang magkatulong nilang itinutulak ang cleaning trolley patungo sa elevator. Kumbinsido si Ma'am Trina na kapag napagbuti natin ang trabaho natin dito, ay bibigyan tayo ng mas mahabang kontrata. At tayong dalawa ang inilagay rito dahil tayo ang pinakamahusay niyang mga janitress. Napangiwi si Zenny. Tayo nga ang pinakamahusay, pero hindi yun makikita sa sweldo natin. At lalo pa tayong napagastos dahil ang layo nito sa apartment. Sang-ayon si Andrea sa sinabi ni Zenny. Pero sa panahon ngayon, malaking ginhawa nang magkaroon ng regular na trabaho. Lalo na ang trabahong may kasamang libreng tirahan. Isang linggo pa lang ang nakakalipas nang matagpuan ni Andrea ang sarili na palaboy at takot na takot. Tanging ang alok ni Trina, ang may-ari ng cleaning agency, ng kwartong tirahan at trabahong tumugma sa schedule niya sa klase sa kolehiyo, ang nagligtas sa kanya at sa aso niyang si Blue. Nangako si Trina na tataasan ang sweldo niya sa sandaling mabigyan ito ng permanenteng kontrata. Kung hindi lang sana mas interesado ang kanyang ina sa mga nakakarelasyon at sa pera, ay hindi sana siya kailangang ihabilin sa pangangalaga ng D S W D. Umasa si Andrea na magbabago ang kanyang ina, subalit maling-mali siya. Mas gusto nito ang magpapalit-palit sa mga hindi matitinong lalaki kaysa maging isang mabuting ina. Kaya tiniyak niya na nipatak ng ugali ng ina ay wala siyang gagayahin. Para sa kanya, pag-aaksaya ng panahon ng mga lalaki na walang ibang interes maliban sa kaligayahan, sports at alak. Kaya bagaman ay may mga nanliligaw sa kanya, mas inilalaan niya ang panahon at lakas sa mas mahalagang bagay. Akala mo naman ay may nagkukumahog na mga lalaki para ligawan ng boring na katulad mo? Nangingiting pang-aasar ni Andrea sa sarili.
Ang height niyang halos hindi umabot ng five feet at ang walang kakorte-korte niyang katawan ay hindi ang tipong pagkakaguluhan ng mga lalaki. Umasa siya noon na baka late bloomer lamang siya pero sa edad niyang twenty-three, malabo nang mangyaring magbago ang hugis ng kanyang katawan. May nakatakas na hibla sa pusod ni Andrea, kaya hinigpitan niya ang pagkakapusod ng kanyang buhok. Ngunit sa ginawa niyang yon, ay natanggal ang panali at kumawala ang mahaba at alon-alon niyang buhok. Bagaman abala lang sa kanya ang ganon kahabang buhok, hindi niya maatim na ipaputol yon. Isa kasi yon sa mga natitirang alaala niya kay Maria, ang kumupkop sa kanya. Gustong-gusto ni Maria na sinusuklay ang kanyang buhok. Bagaman tatlong taon nang namayapa si Maria, hindi pa rin maiwasang malungkot ni Andrea sa pagkawala ng taong mas naging ina pa sa kanya kaysa sa taong nagluwal sa kanya. Naiinis na sinubukan ni Emilio na makatapos ng trabaho gamit ang desk ng kanyang assistant. Nakadagdag pa sa iritasyon niya na dahil hindi kanya ang mesa, wala roon ang mga gamit na kailangan niya. Kung hindi lang dahil sa kanyang Ninong Ramon, ay hindi niya maiisip na magkunwaring isang ordinaryong empleyado. Iyon lang kasi ang naisip niyang paraan para makausap si Andrea nang hindi ito magdududa. Umaasa na lamang siya na sana ay hindi nagbabasa ng business news si Andrea para hindi siya mamukaan. Napatiimbagang si Emilio nang marinig ang ingay ng vacuum. Sa wakas ay dumating na si Andrea. At nang masimula na ang larong ito, panahon na para maging si Ismael Crisanto siya. Isang opisina na lang ang hindi nalilinis ni Andrea dahil may empleyadong nag-overtime. Sumilip siya sa naturang opisina at nakita niya sa tulong ng liwanag ng desk lamp ang isang matipunong lalaki. Nag-angat ito ng tingin at nagulat siya nang bumungad sa kanya ang mga matang kulay tsokolate. Nagsimulang kumabog ang kanyang puso dahil sa tingin ng lalaki. Ang gwapo-gwapo ng lalaki, mula sa prominenteng cheekbones, sa matangos na ilong, pangahang muka, hanggang sa mapupula na mga labi. Hindi rin nakaligtas sa kanya ang pagkainip sa mukha nito, na nagpaatras sa kanya mula sa pintuan patungo sa pasilyo. Parang may alarm na tumunog sa ulo ni Andrea. Hindi ang lalaki ang uri ng taong gusto niyang abalahin. Napailing si Emilio sa pag-alis ni Andrea. Siya ang hinahabol ng mga babae, hindi ang kabaliktaran. Pero hinabol niya si Andrea.
Hindi ako magtatagal dito. Aniya. Umalingawngaw ang kanyang tinig sa tahimik na paligid. Napapitlag na hinarap siya ni Andrea. Kababakasan ng pangamba ang mata nito. Uunahin ko na lang ang conference room. Bago ka, no? Tanong ni Emilio. Ibang-iba si Andrea sa personal kaysa sa black and white na litrato nito. Alam niyang hindi katangkaran ng mga Cervantes, pero masyado namang maliit na babae si Andrea. Ngunit kung napangiti siya sa taas ni Andrea, nabighani naman siya sa mukha nito. Ang maliit na mukha nito ay nagtatampok ng malalaking mata at mapipintog na labing mapapaisip sa sino mang lalaki ng maraming kwentong pag-ibig. Napakaganda ng mga labi ni Andrea. Hindi nagustuhan ng binata ang itinatakbo ng kanyang isip. Kung si Andrea nga ang apo ni Ninong Ramon niya, ni hindi man lang dapat sumagi sa kanyang isipan ang kakaibang dumadaloy doon. Ito ang unang araw namin. Mahinang tugon ni Andrea. At pagbubutihin namin ang trabaho. Sigurado akong gagawin mo yon. Ani Emilio na pinapanood si Andrea na gamitin ang vacuum cleaner na mas mabigat pa yata rito. Muli niyang tinitigan ang dalaga at nagulat siya nang mapagtanto na may kakaiba siyang nadama. Napakatagal na panahon na mula nang makadama siya ng ganon. Hindi niya yon maintindihan. Cute si Andrea, pero hindi siya mahilig sa cute and tiny. Ako nga pala si Ismael. Ismael Crisanto. Pagsisinungaling ng binata. I- ikinagagalak kong makilala ka. Tugon ni Andrea na nagmamadaling bumalik sa trabaho. Hindi siya mapalagay dahil nakipagkilala si Ismael sa isang katulad niya. Ang gwapo-gwapo ng lalaki at nagtataglay ng mga matang animo tinunaw na tsokolate. And he is smelled of warm, clean male with a mouth-watering hint of some exotic cologne. Hindi iyon ang naging huling pagkikita at pag-uusap nila ni Ismael Crisanto. Sa mga sumunod na gabi ay naaabutan niya ang lalaki. At wala na siyang pagpipilian kundi maglinis habang nasa opisina nito, na naging napakahirap na dahilan. Dahil hindi miminsang nahuhuli niya itong nakatingin sa kanya. Lalong hindi nakakatulong ang mga ngiti nito kapag kausap siya. Ngiting nagdadala ng kakaibang nararamdaman niyang kumakalat sa buong katawan niya. Alam niyang dapat niyang iwasan si Ismael. She wasn't in his league, socially or even educationally.
Problema lang ang dulot ng mga lalaking katulad ni Ismael. Gaano man kasimpatiko ang mga to. Ayaw niyang matulad sa kanyang ina, na handang iwan ang lahat para lang sa mga karelasyon, kahit na ang sariling anak. Sinubukan ni Andrea na makipagpalit ng station kay Zenny, ngunit hindi niya ito napapayag. Pinayuhan na lang siya ni Zenny na kung makikipaglapit ang binata sa kanya ay tarayan niya. Taglay iyon sa isip, kaya patuloy na nagtrabaho si Andrea sa loob ng opisina ni Ismael. Naglagay siya ng distansya sa pagitan nila, bagaman mahirap yon dahil sa umuusbong na atraksyon niya sa lalaki. Kamusta ang trabaho mo? Nagulat si Andrea kaya muntik na niyang mabitawan ang hawak na tasa. Nasalo naman niya ang mug, ngunit natapunan ng iniinom na tsaa ang kanyang uniporme. Ginulat mo ko? Naiinis na kumuha siya ng tissue upang punasan ang nabasang uniform. Sino ang mag-aakala na kahit sa staff kitchen ay susundan siya ni Ismael? I'm sorry. Mahinang paghingi ng paumanhin ng binata na nakalapit na sa kanya upang tulungan siya. Talaga bang inaabot ka ng sobrang lalim ng gabi sa trabaho? Tanong niya. Alam niyang namumula ang kanyang mga pisngi dahil sa presensya ni Ismael. Madalas, workaholic ako. Tugon ni Ismael na nakatitig sa kanyang mga labi. Ah, okay. Muling inabot ni Andrea ang mug at tinitigan si Ismael. Gusto niya ang pangahan at lalaking-lalaking kontur ng mga kilay at cheekbones nito. Ibinalik niya sa wisyo ang sarili. Babalikan ko na ang trabaho ko. Sabi niya at nagmamadaling nilagpasan ang binata palabas. Paano pipigilan ni Andrea ang sarili na hindi umibig sa binata? Gayong kusa itong lumalapit sa kanya. Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.